Si Marco ay isang batang mula sa isang munting baryo na ang tanging pangarap ay makapagtapos ng pag-aaral para sa kanyang pamilya. Anak siya ng mga magsasaka na nagkakandakuba sa pagtatrabaho upang masustentuhan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Bata pa lamang si Marco ay nakita na niya ang hirap ng kanilang buhay. Ang kanilang bahay ay gawa lamang sa lumang kahoy at ang kanilang pagkain ay minsan hindi sapat. Subalit, sa kabila ng kahirapan, nanatiling determinado si Marco na maabot ang kanyang pangarap. Sa pagpasok niya sa kolehiyo, nagkaroon si Marco ng malaking hamon. Wala silang sapat na pera para sa kanyang matrikula, kaya't nagtrabaho siya bilang tagahugas ng pinggan sa isang karinderya sa umaga at estudyante sa gabi. Sa kanyang pagsisikap, nagawa niyang mag-enroll sa kanyang kurso. Ngunit dumating ang panahon na halos hindi na niya makayanan ang sabay na trabaho at pag-aaral. Lagi siyang pagod, kulang sa tulog, at madalas nahuhuli sa pagsusulit dahil sa kabawasan sa oras ng pag-aaral. Isang araw bumagsak si Marco sa isang mahalagang pagsusulit. Ang kanyang guro ay nagbabala na kung hindi siya makakapasa sa susunod na pagsusulit, baka hindi siya makapagpatuloy sa kanyang pag-aaral. Sa puntong iyon, naramdaman ni Marco ang matinding kabiguan. Napatanong siya sa sarili, kaya ko pa ba? Bakit paulit-ulit akong nadadapa kahit anong pilit kong bumangon? Habang pauwi mula sa unibersidad, tumigil si Marco sa isang maliit na kapilya. Dito niya napansin ang kwento ng Stations of the Cross na nakapinta sa dingding. Habang binabasa niya ang tagpo ng ikatlong pagbagsak ni Jesus, tila nagkaroon siya ng bagong pananaw. Naisip niya, kung si Jesus sa kanyang sukdulang hirap ay bumangon muli para sa kaligtasan ng mundo, bakit hindi ko kaya? Ang bawat pagbagsak ko ay isang hakbang patungo sa mas matibay na pagbangon. Mula sa sandaling iyon, bumalik ang lakas ni Marco upang magpatuloy. Naging mas organisado siya sa oras, humingi ng tulong sa kanyang mga kaibigan para magtuturo sa kanya at mas nagkaroon ng dedikasyon sa kanyang pag-aaral. Sa kabila ng pagod at mga hamon, natutunan niyang magbigay oras para sa pahinga, dasal at pagkilos ng may tiwala sa sarili. Sa huli, hindi lamang niya naipasa ang pagsusulit, kundi naging isa siya sa mga estudyanteng nakatanggap ng pagkilala bilang isa sa pinakamagaling sa kanilang klase. Pagkalipas ng ilang taon, naging isang guro si Marco. Bilang guro, hindi lamang niya itinuturo ang aralin sa kanyang mga estudyante, kundi pati ang kahalagahan ng pagiging matatag sa harap ng mga pagsubok.
Ang kwento niya ay naging inspirasyon sa baryo at maraming kabataan ang natutong huwag sumuko sa kanilang mga pangarap, gaano man kahirap ang buhay. Ang aral sa kwento ay ang paulit-ulit na pagbagsak ay hindi sukatan ng ating kahinaan, kundi isang paalala na tayo ay may kakayahan at lakas na bumangon muli. Ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa mas matibay na sarili. Ang konklusyon sa ikatlong pagbagsak ni Jesus ay sumasalamin sa mga sandali sa ating buhay kung saan tila wala na tayong lakas upang magpatuloy. Ngunit tulad ni Jesus, ang pagbangon mula sa pagkadapa ay ang tunay na kahulugan ng tagumpay. Ang kwento ni Marco ay nagpapakita na ang determinasyon, pananampalataya at pagmamahal sa pamilya ay nagiging daan upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa bawat hakbang natin patungo sa ating mga pangarap, lagi nating tandaan na ang Diyos ay laging nasa tabi natin, nagbibigay lakas sa tuwing tayo'y nadadapa.